Mga minamahal kong guro at kaklase, magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si Binibining Renelyn A. Lapuz na nag-aaral sa NORSU Mabinay at kumuha sa kursong Batsilyer ng Sekundaryang Edukasyon sa larangan ng Filipino. Magandang umaga, class! Napakasarap pakinggan ang iyong pagbati din. Sa umagang ito ay may bago tayong tatalakayin. Ito ay ang makrong kasanayan. Ngunit ang makrong kasanayan ay mayroong anim. Kabilang na nito ay ang pananaliksik. Ngunit bago natin ipagpatuloy or bago natin tatalakayin ang anim na makrong kasanayan, atin munang alamin kung ano ang makrong kasanayan. Ang makrong kasanayan ay siyang may kakayahan sa pakikipagtalastasan, kakayahang makipag-ugnay, matuto at umunlad ng bagong aspeto ng ating buhay. So yan yung makrong kasanayan. Ngayon, dadako na tayo sa anim na makrong kasanayan para ating alamin kung bakit nga ba mahalaga ito sa ating bawat isa. Dahil alam naman natin kung ano ang makrong kasanayan. Ang unang makrong kasanayan ay ang pagbasa. Ang pagbasa ay mahalaga sa bawat isa sa atin dahil ito ay nagbibigay sa atin ng importansya. Dahil ang pagbasa ay bintana ng ating kaalaman. Dahil bakit nga ba bintana ng ating kaalaman? Sa pamamagitan ng pagbabasa, tayo ay natuto at nakakuha ng mga iba't ibang paksa o di kaya mga iba't ibang impormasyon. Sa pamamagitan ng pagbabasa, ito ay nagpapaunlad din ng ating imahinasyon o di kaya ang ating pag-iisip. Ang pagbabasa ay may bahagi. Ito ay ang pagkakilala ng salita. Bakit nga ba mahalaga sa pagbabasa ang pagkakilala ng salita? Dahil ang pagkakilala ng salita o ang mga sa kahulugan ay siyang nagbibigay sa atin ng importansya o ito ay nagbibigay sa atin ng tama ba ang ating pagbigkas o di kaya mali. Kaya mas mabuti nating alamin ang pagkakilala ng salita o ang bawat letra upang malaman natin ang ating binabasa ay tama ba o hindi. Halimbawa doon sa pagkakilala ng salita ay yung salitang sa Ingles ito, kapag sa salitang STOP, kung hindi mo talaga kilala ang salitang iyan o hindi mo talaga nalaman kung ano ang tamang pagbigkas o tamang pagbasa nito, ay parang masasabi mo siya ng Stop o stop, parang ganon. Pag alam mo naman o nakilala mo naman talaga ang bawat salita ay maitama mo siyang pagbigkas. Yun ay stop. Kaya sa bawat isa sa atin, mahalaga nga tayo ay marunong magbasa upang hindi tayo magkamali sa bawat galaw sa ating buhay. Halimbawa din ng pagbabasa ay tayo ay nagbabasa ng ating mga dyaryo, magasin, mga dokumento o iba pa. At halimbawa din ay gusto tayong matuto sa pagluto or gusto tayo may lulutuin tayo, tayo ay nagbabasa ng mga recipe para ang ating lulutuin ay masarap at hindi tayo magkakamali kung ano ang mga hakbang na ating susundin. So mahalaga talaga sa atin ang pagbabasa. Dahil ang pagbabasa ay siyang nagbibigay sa atin ng lakas at katulad ng sinasabi ko ay siyang nagbibigay ng importansya sa bawat isa sa tao sa ating buhay, lalo na tayong mga estudyante o di kaya ay mga tao na nasa ating paligid. At ang pagbabasa ay may dalawang uri or pamamaraan. Una ay ang pagbabasa ng malakas na boses o ang pagbabasa ng mahina na boses. Dahil sa bawat isa sa atin ay may mga pamamaraan. Halimbawa doon, kapag ang tao ay nagbabasa ng malakas, ay ginagamitan niya ng bibig, mata, at tenga. Dahil hindi lang gusto niya ay mapalabas ang kanyang boses, kundi ay gusto niya talaga upang siya ay matuto at mayroong matutunan. At ang pangalawa naman ay yung mahina na boses. May mga tao talaga na kapag siya ay magbabasa ay ginagamitan niya lang ng mata at utak dahil hindi niya gusto yung parang maingay, gusto niya yung tahimik lamang. Mayroon ding ganyang mga tao o di kaya mga estudyante na ating makikita sa ating kapaligiran. Dahil hindi lang siya ay gusto talaga na malakas yung boses sa pagbabasa or gusto niyang halimbawa doon kapag siya ay nag-aaral, ang ginagamitan niya lang talaga ay ang mata at utak. At ang iba naman ay ginagamitan ng bibig dahil gusto nila ay matuto, hindi lang kay parang kung gusto, mata lang at talaga at utak ang kanilang ginagamit ay parang wala lang talaga. So mayroong ganyang mga tao. Ang dalawang pamamaraan sa pagbabasa ay yung mahina ang boses at malakas na boses. So yan yung unang makrong kasanayan. At ang pangalawa naman ay ang pagsulat. Bakit nga ba ang pagsulat sa ating bawat isa ay mahalaga din? Dahil hindi lamang ikaw ay marunong magbasa, kundi ay marunong ka ding magsulat upang Ito ay nagbibigay daan sa bawat isa sa atin. Ito yung nagbibigay daan upang maipahayag ang ating saloobin, damdamin, o di kaya ang ating mga ideya. Ito din ay susi sa ating pag-aaral. Dahil kung hindi ka talaga marunong magsulat, ay parang wala lang talaga, class. Tama ba? Kaya mahalaga nating matutunan ang pagsulat sa bawat letra o di kaya sa pagsulat ng bawat numero dahil ito ay nagbibigay sa atin ng kahalagahan sa bawat isa sa atin. Halimbawa doon, tayo ay nagsusulat ng ating mga email, Gmail, o di kaya ating mga diary kung may gusto tayong makamit sa ating buhay. Halimbawa ay after 10 years, gusto kong maging isang guro o di kaya gusto kong makapagtapos upang makatulong sa pamilya. At ang pagsulat, class, ay mayroong ding pamamaraan. Ito yung nasa baitang tayo sa baitang 1 hanggang 3 ay yung tinatawag nating single stroke. At kapag naman nasa baitang tayo ng 3 ay 4 hanggang 6 ay yung tinatawag nating tinapol kung sa Bisaya pa. Kaya mas mahalaga talaga sa atin na alamin kung ano ang mga iba't ibang paraan ang pagsulat. At mayroon ding formal writing, informal writing, o di kaya yung tinatawag na tinapol ay yung cursive. So mahalaga talaga sa atin na malaman kung ano ang mga pamamaraan. At ang pagsulat, class, ay ito'y ay katulad ng sinasabi ko ay susi sa ating pag-aaral para tayo ay matuto din, hindi lamang sa pagbabasa, kundi sa pagsusulat. At ang pangatlo ay yung tinatawag nating pakikinig. Ang pakikinig ay mahalaga sa bawat isa sa atin dahil hindi lamang ikaw ay nagbabasa, kundi ikaw ay nakikinig sa bawat lecture ng iyong guro. Ang pakikinig ay nagbibigay ng mga impormasyon at mapag-unawaan ang bawat isa o nakakapag-unawa at nakakapagtayo ng matibay na relasyon sa ating kapwa. Ito ay tungo sa pakikipag-unawa dahil ang pakikinig ay siya nagbibigay daan upang hindi tayo ay magkagulo. Halimbawa, kapag ang iyong guro ay nagtuturo dito sa harap, ikaw ay nakikinig. O di kaya ang iyong mga magulang ay nag-uutos sa iyo o di kaya mayroong sinasabi, ikaw ay nakikinig. Dahil kung hindi ka makikinig, ay mayroon ka talagang mga parusa. Kaya mahalaga talaga sa atin ang pakikinig, lalo na sa ating pag-aaral, upang mayroon tayong matutunan. Ayan, class. At ang pakikinig ay may tatlo. Una ay ang pasibong pakikinig. Ang pasibong pakikinig sa, halimbawa doon, ang pasibong pakikinig sa sitwasyon ay ikaw ay nagmamaneho at ikaw din ay nakikinig ng balita. Yan yung pasibong pakikinig. At hindi lamang ikaw ay nakikinig ng balita, hindi ay ikaw ay nakikipag-ugnayan din sa iyong mga pasahero. So yan yung pasibong pakikinig. At ang pangalawa ay ang aktibong pakikinig. So sa salitang aktibo ay ikaw ay aktibong nakikipag-ugnayan. Halimbawa din, kapag ang iyong guro ay nagtuturo sa harap, hindi lamang ikaw ay nakikipag-ugnayan sa iyong mga kaklase o di kaya guro, ikaw ay nakikipag-ugnayan dahil gusto mong matuto kung ano yung mga bagay na hindi mo nalaman sa pagtuturo ng iyong guro. Ikaw ay nagtatanong dahil ikaw ay aktibo at ikaw din ay nakikinig sa bawat lecture ng iyong guro. So, yan yung aktibong pakikinig. Ang pangatlo ay ang impaktibong pakikinig. Ang impaktibong pakikinig ay yung mga kaibigan ay nagsasalita at ikaw naman ay nakikinig. Halimbawa doon, kapag iyong mga kaibigan ay nagchismis, kung ano yung mga nauulat nila sa paligid, kung ano ang nalalaman nila, so sila ay magchichismis. So ganyan, ganyan yung impaktibo. Parang ikaw ay naeengganyo na gusto mong sumali, gusto mong makikinig din, parang mayroon din kang makuha ng mga impormasyon. So yan yung impaktibong pakikinig. So ang may tatlong pamaraan ang pakikinig ay siya yung aktibong pakikinig, impaktibong pakikinig, at pasibong pakikinig. So sa bawat isa sa atin ay mahalaga na tayo ay makikinig, lalo na sa ating mga nakakatanda, na tayo ay makikinig dahil parang walang gulo na magaganap. Dahil sa tingin natin, no, sa ating napapansin sa ating paligid, kapag ang isang tao ay hindi nakikinig ng babala, hindi kaya hindi siya nakikinig sa isang taong nagsasalita, ay parang nagkakaroon ng gulo. Kaya mahalaga na sa atin ay tayo makikinig bago tayo magsalita. Dahil yan yung una talaga na mahalaga sa bawat isa sa atin upang ang ating kapaligiran ay mabuti at wala talagang gulo. So may tatlo na tayong pinag-uusapan sa makrong kasanayan ay ang pagbasa, pagsulat, at pakikinig. Ngayon, dadako na tayo sa pang-apat na Makrong kasanayan. So ano nga ba ang pang-apat na makrong kasanayan na ating alamin? Ay ito yung panunood. O bakit nga ba ang panunood, class, mahalaga talaga sa atin? Dahil mayroon na tayong pagbasa, pagsulat at pakikinig. Kaya mahalaga sa atin ang panunood, class, dahil ito ay paraan sa ating pag-aaral sa pamamagitan ng visual. Dahil ito ay nagbibigay sa atin upang makapagtayo din ng matibay na relasyon. At ang panunood, class, ay halimbawa doon kayo ay nanonood ng mga telebisyon, mga online games, o di kaya iba pa nating malalaman sa pamamaraan ng panunood. O di kaya ikaw ay nanonood na iyong guro din ay nagtuturo dito sa harap. Halimbawa, kapag ang iyong guro ay mayroong visual, nagtuturo dito sa harap, parang ikaw din ay naiiganyo na malaman kung ano yung mga topiko na gustong ipahiwatig sa iyong guro. Dahil gusto mong malaman, ikaw ay nanonood na sa pagtuturo sa iyong guro. At kapag mayroon din namang mga, ano sa tawag natin, mayroong mga movies, parang ganon, tayo ay naiinganyo ding manood. So, ganyan, class, sa makrong kasanayan ay mahalaga din sa atin ang panunood. Halimbawa din, kapag ang iyong kaklase ay nagpresenta dito sa harap dahil mayroon kayong mga pangkatang gawain, ikaw ay nanonood. Hindi lang ikaw ay nanonood, kundi ikaw din ay may natutunan sa kanilang ginagawang presentasyon. Kaya mahalaga sa bawat isa sa atin na malaman at matuto din sa panunood dahil hindi lang ikaw ay marunong makinig, ikaw din ay marunong manonood sa bawat aksyon at gawin ng iyong mga kaklase. Kaya class, mahalaga talaga sa atin ang panunood upang tayo din ay matuto at makakuha ng telebisyon. Halimbawa ay ikaw ay nanonood ng balita sa telebisyon, hindi lang ikaw ay nanonood din, kung hindi ay ikaw ay nakakuha ng mga importansya nga mga impormasyon. May mga bahagi or mga paraan din sa panunood ay yung panunood ng nakasentro o panunood ng nakafocus. Dahil may mga tao talaga kapag manunood, eh, parang konsentrado kayo sila, kanang focus kaayo sila, class. So, mas mahalaga na tayo ay kapag tayo ay manunood ay wala talagang mga distraction dahil gusto mo talaga na ang iyong mga mata ay nakafocus talaga sa iyong pinanonood. So yan yung mga iba't ibang pamamaraan or mga halimbawa sa panunood. At mayroong ding panunood nga Natawag din, mayroon ding panunood nga nakikipagchismis sa kanyang katabi. Dahil katulad lamang ng ikaw ay nanonood, ay parang sinasabihan mo yung katabi mo nga, "Hala, ang ganda nito, ganyan, ganyan yung mararating, ganyan yung mangyayari." So, mayroon ding ganyang klaseng panonood. At mayroon ding panonood na, katulad ng sinasabi ko kanina, panonood ng hindi gusto ang mga distraction. Dahil gusto niya yung mata niya ay nakasentro or nakafocus sa kanyang pinanonood. So, yan yung pamamaraan sa panonood. At ngayon, alam naman natin ang pang-apat, dadako na tayo sa panglima. So, base sa apat na iyong naririnig ngayon sa umaga, bakit mahalaga ito sa atin at bakit mayroon pang dalawang natitira sa makrong kasanayan? Dahil ang pagbasa, pagsulat, pakikinig, at panunood ay mahalaga para sa bawat isa sa atin sa araw-araw nating ginagamit. Ngayon, sa panglima naman tayo. Ang panglimang makrong kasanayan ay ang ano? Pagsasalita. Bakit nga ba ang pagsasalita mahalaga din sa atin sa araw-araw nating bakit mahalaga sa atin sa araw-araw nating buhay? Bakit nga ba mahalaga or kasali din ito sa makrong kasanayan? Dahil ang pagsasalita ay pagsasaliksik ay mahalaga din, ay pagsasalita ay mahalaga din sa atin. So, pasensya na, class. So, ang pagsasalita ay mahalaga din sa bawat isa sa atin. Dahil kung may gusto kang ipahiwatig or maipahayag ang iyong saloobin din or damdamin, ay ikaw ay makapagsalita sa iyong minamahal na buhay. Halimbawa ng pagsasalita ay kapag ikaw ay may gustong sabihin sa isang tao, ikaw ay mahiyain, ngunit gusto mo talagang ipagtapat sa kanya. So, ikaw ay nagsasalita or sa Ingles ay tayo nag-confess kung unsa ato ang gusto para niya. Kaya mahalaga nga kung ano ang ating gustong ipahiwatig or ang pagsasalita ay ito ay nagbibigay daan upang tayo ay makapagsalita at makapagtayo din ng matibay na relasyon. Dahil tungo sa daan sa pagsasalita ang siya nagbibigay din sa atin. Halimbawa, doon ay hindi lamang sa pakikinig ka ay kumukuha, kundi ay ikaw, habang ikaw ay nakikinig din, ay ikaw ay may napupulot at ikaw ay nagsasalita. Halimbawa, ang iyong kaklase ay may sinasabi at hindi tama ang kanyang sinasabi, ikaw ay nagsasalita din upang ang kanyang sinasabi ay magiging Tama, ayan, class. So, ang pagsasalita ay siyang pagtanggol ng ating sarili din at ang pagsasalita ay siyang nagbibigay ng tungo sa ating pagtitibay ng bawat isa sa atin. Halimbawa ay may gusto kang sabihin sa iyong guro at ikaw ay nahihiya nga sabihin kung ano ang dapat mong sabihin. So kapag gusto mo talagang ipalabas ang iyong gustong alamin, ay ikaw ay magsasalita. Dahil sa ngayon ay tayo ay may tinatawag na student-centered. So, mas mahalaga talaga ang mga estudyante ay gustong magtanong sa guro or di kaya gustong ipalabas kung ano yung gusto niyang malaman. At ang pagsasalita ay isa sa limang, ay sa anim na ay ang pagsasalita ay isa sa limang mahalag, ay anim na mahalagang makrong kasanayan. Dahil at sa pagsasalita ay makakuha ka din ng mga importansya din sa bawat isa sa atin. At ang pagsasalita din ay na parang naipapahayag natin ang ating nasa saloobin kung ano ang gusto mong sabihin sa isang tao. At halimbawa sa ating kapaligiran, ganina sinasabi ko nga kapag ang mga kaibigan mo ay nagchichismis, parang gusto mo ding makisali. Ngayon, sa pagsasalita kapag yung nasa kapaligiran ay mayroong mga pangyayari at alam mo yung mga alam mo ang mga pangyayari din ay gusto mo ding maipahayag sa kanila. So, hindi natin ikakahiya kung ano ang ating nalalaman sa ating buhay. So, yan yung pagsasalita. Ngayon, mayroon na tayong lima at isa na lamang sa anim na makrong kasanayan ang ating tatalakayin. Ano nga ba ang ika-anim na makrong kasanayan na ating alamin? Ay ang pananaliksik. Noong una ay lima lang itong makrong kasanayan, ngunit ngayon ay dinagdagan ng ito ng isa, kaya nagiging anim at ito ang pananaliksik. Ang pananaliksik ay nagbibigay daan upang tayo ay nakakuha ng impormasyon at nakakapag-ulat at nakakapagbalita ng impormasyon. Halimbawa, tayo ay nasa high school. Tayo ay nasa high school o tinatawag natin sa senior high school ay mayroon tayong pananaliksik o di kaya ito'y research paper. Tayo ay nananaliksik upang makakuha ng solusyon o di kaya upang tayo ay makakuha ng mga hindi natin nalalaman at gusto nating alamin ng mabuti. Halimbawa, sa research paper nyo ay Ang iyong pamagat or inyong title is ang mga estudyante sa high school ay gustong makapagtapos ng kolehiyo, ngunit hindi sila makakapagtapos dahil sa kawalan ng pera. At ang gusto niyong malaman or ang solution ay bakit nga ba hindi sila makapagtapos? Dahil yun ay kawalan ng pera. So yan yung halimbawa ng research paper ay gusto niyong makakuha ng solusyon. So yan ang pananaliksik. Gusto niyong malaman kung ano yung magiging solusyon sa problemang ito. At isa din doon sa pananaliksik ay yung nakakapag-uulat. Dahil hindi lang ikaw ay nakapag-unawa, hindi lang ikaw ay nakakapag-ulat, ay nakakuha ka ng mga importanteng impormasyon din. Katulad ng sinasabi ko parati, ikaw ay nakakuha ng mga importansya o mga importanteng o mga impormasyon. Kaya mahalaga sa atin ang pananaliksik dahil hindi lang ikaw ay nakakuha or nakapag-ibigay ng salita na itatama, kundi ay ikaw nakakuha ng mabuting solusyon sa problema na iyong hinaharap sa inyong buhay. Kaya ang makrong kasanayan ay mahalaga sa bawat isa sa atin. Ito ay mayroong anim. Ano nga kaya yung may anim na makrong kasanayan? Alright, ito yung pakikinig. Ay pagbasa. Ano nga yung pagbasa? Ay siya'y bintana ng ating kaalaman. At ang pangalawa ay ang pagsulat. Ang pagsulat ay siya ding nagbibigay sa atin ng kaalaman at nagpapatibay sa bawat isa sa atin upang tayo ay matuto at maipahiwatig ang ating nararamdaman sa isang tao, kundi sa ating mga minamahal na buhay. Ang pangatlo naman ay ang pakikinig. Ang pakikinig din ay tayo ay nakikinig upang tayo ay nagkipag-ugnayan o nakikipag-unawaan dahil ang pakikinig ay nagbibigay ng matibay din na relasyon dahil upang hindi tayo ay magkakagulo. At pang-apat naman ay dahil mayroon tayong pagbasa, pagsulat, pakikinig at panonood. Dahil hindi lang ikaw ay nakikinig, ikaw din ay nanonood sa bawat galaw ng ating kapaligiran. At ang panglima naman ay ang pagsasalita. Dahil hindi lang ikaw ay nakikinig, nanonood, ikaw din ay nagsasalita kung ano yung iyong nalalaman. At ang panglima naman ay ang pang-anim sa makrong kasanayan ay ang pananaliksik. Ikaw ay nananaliksik sa buong daigdig kung ano yung nais mong malaman ng mabuti or ano yung gusto mong makamit na solusyon. So, yan yung anim na makrong kasanayan. Kaya, Ating hikayatin ang bawat sarili sa atin na alamin ang makrong kasanayan at ating ipapaunlad at ating mamahalin ng totoo at sa pamamagitan ng pagpapaunlad din or sa pamamagitan ng pagtsatsaga. Kaya mga minamahal kong kaklase or mga minamahal kong mga guro, ating ipapaunlad na talaga na maigi ang makrong kasanayan. Kaya yan lamang ang ating diskusyon sa umagang ito. Maraming salamat!